Hello everyone! Ngayon naman ay magluluto po tayo ng isda. Napakasarap po nito na pang-ulam. Salmon po yung ginamit ko pero pwede kayong gumamit ng kahit anong isda ang inyong gusto. Frozen po ito kaya akin ang itinow. At ngayon naman, kapag malambot na ay linisan natin. Gumamit lamang po ako ng kutsara para pantanggal ng kaliskis nito dahil maninipis naman. At kapag okay na nating linisin, hiwain naman natin sa servings na inyong gusto. So, depende sa size or at depende rin kung ilang slice ang gusto nyong gawin. So, ayan, tuloy-tuloy lang po natin hanggang matapos. At ngayon naman, ay meron ako ditong plate na nakaredy na. Lagyan po natin ito ng hiniwa-hiwa rin na pahaba na manipis na luya. So, ayan, mahaba po na maninipis ang paghiwa natin sa luya. And then, samahan na rin po natin ng sibuyas. Ganun din po yung hiwa natin. Pahaba na maninipis. Dito ko na nga rin po ginawa sa kalan at para hindi na ako palipat-lipat ng pwesto. So ayan, ngayon naman, isalansa na natin dito yung ating hiniwa-hiwang isda. Again, kahit anong isda po ay pwede nating gamitin. At dito sa aking plate, 4 na piraso lamang yung magkakasya kaya 4 lamang ang aking inilagay. Dito na rin po natin siya lulutuin. 4 nga lang ang kasya, di natural, 4 lang. So ngayon naman ay atin na po siyang timplahan ng asin at paminta. Ang atin naman pong timpla ay depende sa inyong panlasa. Pwede po kayong gumamit ng ground black pepper at pwede rin naman po yung white. Ngayon naman po ay nilagyan ko muli siya ng hiniwa-hiwang luya dito sa ibabaw. So marami-raming luya po yung ating kakailanganin dito. At syempre depende rin po sa inyong panlasa. Ngayon naman meron po akong tubig dito sa wok. Pakuluin lamang po natin. At habang pinapakulo naman, timplahin natin yung sauce, 2 kutsara ng soy sauce, 1 kutsara ng oyster sauce, at samahan na rin natin ng cooking wine, 1 kutsara din po or tablespoon. Timplahan na rin natin ng asukal at lagyan na rin natin ng paminta. Haluin lamang po nating mabuti at ilagay muna sa isang tabi. Ngayon naman, kumukulo na po yung ating tubig. So ayan, maglagay po tayo ng coaster. Ito po ay ating i-steam. So pwede po tayong gumamit ng wok, pwede rin naman ang steamer. Ngayon ay kailangan po high heat siya from the start hanggang sa matapos. Takpan lang po natin at ating i-steam ng 10 minutes or hanggang sa ma-reach natin yung 145 degrees Fahrenheit. Saktong-sakto na po yung pagkaluto nun. Or kung wala naman po kayong thermometer na pansukat kung ito ay luto na, pwede nyo pong itest ng tinidor o kaya ng chopstick. So ito pong niluto ko ay aabutin naman siya ng 150 degrees Fahrenheit. Okay na po sa akin yon. At tanggalin na po natin dito sa ating steamer or dito sa ating wok. At tanggalin na rin po natin yung pinakasabaw niya dahil meron naman po tayong sauce na ilalagay mamaya. So ngayon naman ay magpainit po tayo ng mantika. At least 2 to 3 tablespoon olive oil po ang aking ginamit, pero pwede kayong gumamit ng kahit anong mantika ang inyong gusto. At ilapit na rin po natin dito yung ating in-steam na isda.
At ngayon naman po ay meron din ako ditong nakaredy na hiniwa-hiwang dahon ng sibuyas. Isalansa na po natin dito sa ibabaw. Mas marami, mas masarap or depende sa inyong panlasa. Siyempre, again, yung luya, pwede nyo pa rin pong dagdagan kung kayo ay mahilig sa luya. Again, ang ating timplahan dito ay nakabase sa lasa ng magluluto. At yung ating pong mantika, mainit na siya, ibuhos naman natin sa ibabaw para ma-release yung flavor. So ayan, talaga namang umuusok pa sa init. Napakasimpleng lutuin at napakasarap nitong ating isda na talaga namang perfect na isama sa umuusok na kanin. Pwede rin naman sa bahaw. Ngayon naman ay ilagay na po natin yung sauce na ginawa natin kanina. Kaya naman, ito na naman ang isang simpleng recipe mula sa Yudelmo's Kitchen. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagmamahal at suporta. This is Bella, ang inyong kusinera. Mag-ingat po tayong lahat at magkita-kitang muli sa ating Supporters Day para naman sa ating mga pag-giveaway sa mahal naming followers at subscribers ng Yudelmo's Kitchen na masipag mag-comment, mag-share at manood ng ating mga videos. Kita-kita po tayo ngayong end of the month. Every month po yan. Balik na po tayo sa ating monthly Supporters Day. Kaya naman, bye-bye at mag-ingat po tayo.